Samantala, mahaba na po yung pila para sa pilot testing ng early voting hours para sa mga P W D at mga senior citizen na boboto sa barangay at Sangguniang Kabataan election sa Muntinlupa City ngayong araw. Humingi tayo ng update niyan kay Luisa Erispe. Luisa?
Audrey, mala blockbuster, ganyan inilarawan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang haba ng pila sa pilot testing ng early voting hours sa Muntinlupa City ngayong barangay at S K elections. Sa pag-iikot kasi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa Muntinlupa Elementary School, kitang-kita ang haba ng pila ng mga senior citizens na nais bumoto. Ayon kay Garcia, masasabing ito pa lang successful na ang pilot testing ng early voting hours. Target naman ng COMELEC na sa susunod na taon sa national and local elections ay maipatutupad ito sa buong bansa kahit wala pa ang early voting hours law.
Test muna tayo ng early voting hours habang naghihintay ang COMELEC ng early voting law. Gusto kasi talagang ipursige ng COMELEC yung isang linggo bago mag-eleksyon, makakaboto ang mga nakatatanda.
Audrey, ang pasok naman sa early voting hours ay ang mga tatanda, mga P W D at mga buntis na botante. Sa Muntinlupa City, tinatayang nasa fifty-five thousand mahigit ang senior citizen at higit two thousand naman ang P W D. Wala pang datos kung lahat man ng ito ay nakaboto ngayong umaga, pero para sa mga hindi naman umabot sa early voting hours, tiniyak naman ng COMELEC na kasama pa rin sila sa priority lane sa regular voting hours na seven ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Audrey, sa ngayon ay uh, tuloy-tuloy nga itong uh, nagiging botohan doon sa Muntinlupa City. At uh, nakatanggap tayo ng ulat, Audrey, na merong mga kalituhan sa ilang mga lugar dito nga sa bansa dahil nga dito sa early voting hours. Nais bigyan linaw ng COMELEC na itong early voting hours ay pinatutupad lamang sa ngayon sa Muntinlupa City at pati na rin sa Naga City dahil nga ito ay wala pa sa batas. Pero sa susunod na taon, kung sakali nga maging successful itong pilot testing nito, ay uh, target nila na maipatupad ito sa buong bansa. Sa ngayon naman, Audrey, ay nandito kami sa Cavite, sa Indang, kung saan inaasahan na boboto maya-maya lang si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. At yan na muna ang latest. Balik muna sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Luisa Erispe.